Pag ano. Tignan niyo naman, oh.
Tingnan nyo guys ang bahay dito sa Baguio. Grabe, oh. Nakakatakot. Anta sa bunga dito. Utang ng bahay yan. May daan naman papataas dyan eh. Mariusip na bahay yan, kakatakot. Dito kami sa Baguio. Sa Chinatown. Yan, Chinatown yan, Chinatown. Hanapin ko si Jet Li dito. <laughs>
Ah, teka muna, galaw.
Dali lang, wala pa isang minuto.
Yan, picture, ano mo siya, tama mo sila.
Ayan, dami namin yan. Ito yung service namin dalawa. Ayan, service namin dalawa. Ayan. Mamaya hanapin ko si Jet Li. Bye-bye.